Ana ra tanan?
<laughs> Pwede ta picturean kung okay lang kamo duha. No?
Sige, okay ra pod, sir.
Ah, sige sige. Kanang phone ra kay iPhone man ni, di ba?
Ayaw na.
Dili po, pero okay ra.
Kamo man duha, kamo man duha. Kamo duha. <laughs> Ayun. Ayun. Three, two, one. Pwede mo tanaw kasi ya, ma'am. Ayun, tanaw po kasi sir. Ayun. Ayun. Oh, oh. Sige, katara, katara. <laughs> Pwede ano? Ah, ah, okay na, okay na.
Okay na, sir.
Ah, <laughs> uy, <laughs> kita to.
Salamat, sir. Agay.
<laughs> Congrats.
Ay, gamay.
Pwede ta mapicturean kung unsa na. Kamo duha. Ah, inyo ning baby?
Dili oy.
Ah, ah pwede ta mapicturean kamo duha. Ay, abi. Kana lang phone kay. Sana all iPhone.
Di man na iPhone.
<laughs>
Samsung na taon na.
Tara, mga thirty gali guro ni. three, two, one. Ayun. Ayun, pwede ka matanaw siya, ma'am? Ayun. Dol na ka. Eh, ito. Ayun, three, two, one. Isa, kay naitaw sa likod, naitaw sa likod. three, two, one. Ayun.
Tara.
Congrats, congrats.
Salamat. Salamat. Tara. Tayo sa
Saan? Nasa na ka? Kay inarata nag dakop-dakopan naman siguro ni. Di man ni tago-taguan.
Panakit ang mama.
One, two, three. Ano niya ka char char naga naga char char.
Agbe.
Tagay mo daloy.
<laughs>
Ay, dito dito dito.
Wasing.
Thank you, ma'am.
Bye-bye. Wa may nakita sa akong insan jud na. Mga mga salupalop na ka to padulong.
Congrats, ma'am. Congrats. <laughs> Wala, ma'am. <laughs> Next year pa ko, ma'am.
Sir, page mo, sir. Sir, sir, page mo sir sa Facebook.
Ha?
Para makita na mong picture ba.
Ay, sa YouTube mo ko mag Agusan Vlogger.
Ah, YouTube sir, pangalan sir. Awa, sige sir, subscribe kami sir.
Sige.
Salamat sir. Pakita mo sing video ang bata. Smile. Oh, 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 oh.
<laughs> Oh, first time na ako nakita yung baby, ah. Ano pares nimo? Sinsan. O, Jimmy, nakita gyud sa akong insan ba ha? Sa lupalop na to. Nagkita mi sa pagawas pa lang.
Oh.
Pero ang isa, wa na ako nakita na akong tita. Pagkita na ako sa tita, akong insan na po, wa na ako kita eh.
Oh.
Magkano? Magkano?
Ano sa iya?
Ayun. Morning, mga. Hi, ma'am. Hello, hello. R J. Ayun, naka ano na ta? Nakita na to yun. Ayun. Parente ta, ayun. Una-una lang. <laughs> Una-una lang, sunod na po ko next year. Dito ko. Bye-bye. Next meeting you. Bye-bye.
Oy, balik-balik ako diri.